Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Happy Saturday po sa inyo mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ito mga idol, yung kinanto namin kahapon na gutter. Ito po yun mga idol, yan. Yung area na yan. Ito naman yung kilikili. Kung mapapansin nyo, kilikili. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol ay nakapaka-gutter na kami lahat. Tapos na po. Ayan na lang, yan na lang yung sinisilant namin mga idol. Yan na lang area. Pero ito lahat ng mga, yan, ka, katulad yung baligater mga idol, nakasilant na yan. Ayan, lahat na yon, naikabit na lahat ng gutter namin mga idol. Ah, mapapansin nyo mga idol, ayos na. Lalatagan na lang to ng Lunes. Ah, happy Saturday po sa inyo mga idol, mga follower. Ayan mga idol, yan. Ayan, ayos na. Ayan, nakikabit na yung baligater. Ah, may insulation to mga idol, kung mapapansin nyo, kasi andyan yung insulation, ten millimeter, double-sided. Ah, mapapansin nyo mga idol, yan. Ah, ayos na. Mapapansin nyo mga idol, yan. One and a half days pa lang to mga idol. Kahapon lang kami nagsimula ng hapon. Ayun. Natapos na namin yung mga gutter. Yan. Mapapansin nyo mga idol, gutter na yan sa laylayan lahat yan. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Yan. Yan, ayos na ito mga idol, mga follower. Yan. Ah, pinaspasan po talaga namin mga idol kasi may kalakihan din itong project na to, hindi rin biro to. point five lahat ng materyales mga idol, yun yun. Yan. Yan mga idol, yan. Ayos na. Mapapansin nyo mga idol, yan. Kahit sa kahit kaarawan ko po ngayon mga idol, ah, pinagpalit ko yung kaarawan ko sa sarili ko. Kailangan talaga pumasok kasi nakikiusap yung owner na kailangan magatira na at para para malatagan na. Kung mapapansin nyo mga idol, kwadrado yung P V C nito. Ay, papakita ko sa inyo mga idol. Ay mga idol, kwadrado yan idol. Yan, kwadrado yan, P V C. Ah, bumili yung may-ari ng ano, ng P V C na kwadrado, two by three. Ayan, mapapansin nyo mga idol, ayos na yan. Yan. Hindi tinipid ng may-ari yung butas ng gutter para walang stock. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ayos na. Yan na lang boss, ano, para makauwi na tayo, hapon na. Ayan. Hindi tayo ano, anong nangyari, Ngayon Sabado ito mga idol, yung kaarawan ko, pero dito ako nag-birthday sa project. Yan, hindi ko makakalimutan to mga idol. Yan, ang importante nakatulong tayo sa mga sa sa owner na to. Kasi nakipag-usap na talaga sa opisina, kailangan mai-deliver na materyales para magawa na, dahil yung mga mason at mga kasama natin ng mga mason ay hindi makapag, halos makapagtrabaho kasi dito sa Rizal mga idol lagi na ulan. Ayan, ayan umaambon. Ayan, kaya mapapansin nyo mga idol, umaambon na. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo. Thank you. God bless.